Hi guys! Welcome back to my channel. So to this video guys, pupunta tayo ng town. Actually wala po ako ng pasok. So nainip talaga ako guys sa loob ng camp. Grabe ang inip ko. So ngayon nakisabay ako guys papunta ng town para lang makarating doon. At ito guys, kung nakikita nyo naman yan guys, <laughs> 'di ba? Dagat yan. So nakita nyo guys, blue na blue talaga siya. Tapos dito naman sa kabila, tingnan nyo guys, mga bundok. So ganito guys ang area namin, remote area. So doon sa likod namin, doon banda yung camp. So wala talaga guys ng mapuntahan. Kaya kung hindi kayo guys sanay sa ganitong life, yung mag-stay sa remote area, wag na kayo guys pumunta rito. <laughs> Pero by the way guys, kaya nga 'di ba, meron naman tayo ng reason kung bakit tayo nandito. So ayun guys, dito pabalik-balik na rin ako guys dito sa mga daanan na to, pero talaga guys, na-amaze talaga ako sa ano, sa dagat. Ang ganda talaga ng ano dito, ng beach. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Tapos yan guys, yung nakikita ninyo yan guys, yung ano, yung mga bundok na yan dyan sa kaliwa ko. Egypt yan siya guys. Yan na yung Egypt. Paggabi dyan, matatanaw mo guys yung mga ano, matatanaw na ang mga ilaw dyan. Kitang-kita na namin pag nasa camp kami. Ang ganda, maganda siya. Kung mahilig kayo guys sa mga leisure, ganyan, yung ganitong life, at mga yung ganitong lugar, pwede kayo dito. Pero kung mahilig kayo guys sa gimmick, mahilig kayong makiparty-party kung saan-saan, hindi kayo guys pwede dito. Kasi from our accommodation guys, papunta sa city, 2.5 hours ang biyahe. Ngayon, ito guys yung town na medyo malapit sa amin. It will take 45 minutes drive. Tingnan nyo naman guys, ang bilis-bilis. 150, 140 speed yan guys. Kasi nga, syempre walang traffic. So, ganyan. So ako, 2 araw akong walang pasok. So I feel talaga na super bored na. Boring na boring na ako. Wala ka talaga guys ng malalakaran or mapupuntahan. Dito naman guys sa loob ng camp, ang pwede mo lang puntahan, kumain ka sa dining hall, yun, doon ka lang. Tapos may small grocery doon sa loob, which is, ang small grocery na yan, ay yan lang talaga kung ano yung mga nakikita mo dyan na pang araw-araw, yun lang yung mabibili mo. So, super ano talaga guys, super boring. So ayan guys, so enjoy lang kayo guys sa view, which is maganda naman talaga guys ang view dito. Medyo maggalaw lang talaga guys ang ano ko, ang camera ko. Kasi ang bilis talaga guys nito magpatakbo. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, so ang ganda. So ganito lang talaga guys ang buhay namin dito sa camp.
Ganito lang, pag may mga chance kung sinong pupunta sa city or sa town, so makisabay tayo. Pero meron naman guys ng ano, meron naman ng biyahe minsan papunta ng city. Meron naman ng service na binibigay sa mga staff. Kaso lang, sa side ko, nagkakataon guys na yung day off ko, wala talaga ng ano, walang trip, walang available na sasakyan papunta ng city. So, yun, kasi usually guys, ang mga day off ng mga tao dito is Friday. Friday talaga. So, ako, naka-duty ako ng Friday and then Sunday, off day ko. So, medyo complicated ang schedule ko, pero wala tayong magagawa. Kasi ganito guys talaga, trabaho naman ang pinunta natin dito. So, kailangan natin talaga guys na magtiyaga. Minsan nga ano, 'di ba? Minsan tinatanong ko yung sarili ko, may purpose naman siguro kung bakit ako nandito. Ganun na nga lang guys ang iniisip ko kasi kung hindi, mahirapan akong mag-adjust ng ano, ng situation ko dito kasi medyo mahirap talaga. So enjoy the view lang kayo guys, panoorin nyo na lang. So ito, ganyan. Tapos sobra pa guys ang init dito, ang init talaga sa ngayon, yan. Pero ang ganda naman niya, 'di ba? Ayan. Yan siya guys.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you Your eyes. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel like again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go.